Ikaw na lang ba palagi ang nag-iisip sa kanya? Halos hinding-hindi na mawala-wala dyan sa isipan mo ang mahal mo. Pero ikaw ay deadma lang niya at hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo. Gusto mo ba na madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo at hinding-hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw, kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa? Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At ito ay makakatulong sa inyo na magkaayos at maging okay kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, dapat tahimik ang nasa paligid mo at dapat walang makakaalam o makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit. At dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target. At panigurado ngayon mismo siya ay matatamaan nito at sobrang madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo. At paniguradong sa pamamagitan nito, magkaayos kayong dalawa ng partner mo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung naging okay na kayo, ay pwede mo nang ihinto itong ritual. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.